Nagadata nga on-road parking sa pila ka dalanon sa syudad pagatutukan sang otoridad kasunod sa pagbunggo sang rider nga sa ginabandona nga trailer sa Loboc, Lapuz. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Baldoza, La Paz, Iloilo City. John?
Kim, magluwas sa huol sa dalan kag bayolasyon sa layi, ang on-road parking ang posible makatuga man sang disgrasya. Wala makaluwas ang rider nga si alias Jess matapos makabunggo kag magsuhot ang ginamaneho nga motorsiklo sa gin-abandona nga trailer sa higad sang dalan sa Barangay Loboc, Lapuz. Patal nga pilas sa ulo ang gintunaan sa kamatayon sa rider. Base sa impormasyon, nagdul-ong ini sa iya abyan sa Baldoza, La Paz kag sa nagpauli na natabo ang aksidente. Padayon pa ang ginahibalo sang Police Station 9 ang tag-iya sang trailer. Madugay na nga problema diri sa Coastal Road sa Iloilo City ang mga truck kag trailer nga ini nga ginhimo na nga parkingan ang dalan. Makapila ka beses na gindangop sang news team sa Iloilo City Government ang ini nga problema, apang tubtob subong wala sa gihapon masolusyonan. Pila pa ayhan ka disgrasya ang hulaton bago ini ang ila sulbaron.
Siyempre, bike man kami da mga adlaw-adlaw, gaagi kami da. Sa tunga, sa kilid, sa ano na kami gaagi, hindi na kami sa kakilid kay hazard gid man na da kay isa basan ang dira nga area daw accident prone na da.
Gabalik man gyapon. Tani, mayo gid kun wala eh. Para daw safety bala ang nagalabay.
Naipit naman ang tiil sang driver sang wing van nga nakabunggo sa nakapark nga truck sa Barangay Lanit, Jaro, Sabado sang aga. Suno sa kaupod nga pahinante, magadul-ong sila sang ice sa Leganes sang hinali lang nagpahigad ang ila salakyan. Posible nga napiyungan ang driver bangod nag-overtime ini kag halin pa sang Biyernes sang gab-i ang iya duty.
Ay, nag-duty pa na sa gabi mo. Alas 10 ang gabi hasta mga alas 8 gina sa aga duty na. Kaya mo na tani ang off duty na tani, kaso white driver, siya lang nag-ayo nga ma-drive.
Halos 30 minutos antes nakuha sang response team ang driver nga ginkilala kay Jason Deloso.
May lacerate wound siya sa agtang, tapos ang right foot kag left leg niya, mo may mga abrasion man.
Nagpasalig naman si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga tutukan na sang city government ang problema sa illegal nga on-road parking.
Nagpangayo na ko bulig sa pulis kag sa aton traffic upod kay Lovejoy para sa clearing.
Kim, suno sa Barangay Council sang Barangay Loboc, Lapuz, madugay na sila nga nagpakig-angot sa LTFRB kag sa Iloilo City Government agud mabuligan sila kuntani sa ila problema sa on-road parking. Kim.
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso John Sala.